Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Gusto kaya siya ni Mr. Nawat? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited araw-araw dahil nga sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe. Etong mga nakaraang araw ay medyo maintriga ang Miss Universe from day 1 up to yesterday. Grabe, lalo na kahapon. Talagang grabe yung mga pasabog sa mga issue nila. Pero syempre naniniwala naman ako na kahit anong issue ang meron ang Miss Universe ngayon, tuloy pa rin ang laban. So yon. So sa ngayon, wala pang ginagawa ang mga kandidata. Just fitting pa din sila and photoshoot. Pero eto, ang alam ko ay ngayong gabi magkakaroon sila ng konting dinner, tapos bukas, ayan na nga, magkakaroon sila ng sashing ceremony or isang malaking ceremony press presentation para sa mga kandidata. So, ayan na, makikilala na natin sila. At syempre, pupunta ako doon. Yan. So, eto na nga. So, syempre, umaariba ang ating pambato. Talagang malakas ang laban ni Ahtisa Manalo. Confirm naman yung lakas niya. Sobrang araw-araw talaga inaabangan siya. At syempre, isa siya sa mga masasabi natin na top contender or front runner dito sa competition. Kasama niyo dyan syempre sila Colombia. Si Colombia ay nako, wala naman akong masabi doon. Maganda talaga. Costa Rica, ayan, isa din sa mga malalakas. Andyan din syempre malakas din ang pambato ng Thailand. At alam naman natin na pagdating sa Asia talagang grabe talaga yung dikitan ng Thailand at saka ng tawag dito, Philippines. Oo, at hindi naman naiiwasan yan kasi syempre isa lang talaga ang dapat na mauna At syempre, kampante naman ako dyan na si Miss Philippines yan. Isa din sa mga nakikita ko na malaki din yung chance sa competition ni Miss Vietnam. Ayan, medyo kasi umaarangkada si Miss Vietnam, naipit na ipit yung boses niya. <laughs> So, yon. So, maganda at maayos naman ang galawan dito ni Vietnam. Andyan din si Indonesia na full of confidence. Aha. So, kung yung kumpiyansa talaga ni Vietnam. Kaya marami din talagang magagaling. Medyo ano naman ako, kampante naman ako sa Asia. Ay malakas ang laban ng Asia laban sa mga Latina at Europe. Sa Europe, syempre tinitignan natin dyan yung galawan ni France. Tignan natin kung kaya ba mag back-to-back ni Denmark, diba? Kasi si Denmark, maano din si Denmark eh. Maganda din talaga, pero ayun nga, nakukulangan lang ako sa ano. Nagagandahan ako kay Egypt, maganda si Egypt. Iba din yung ipinapakita na galawan ni Egypt, si Sweden, ayan. Pagdating naman sa Africa, nako, si Angola, isa yan sa mga dapat nating abangan kasi maganda talaga si Miss Angola. Andiyan dyan din syempre si Cote d'Ivoire, ayan, sa mga Black Beauty na talaga isa siya. Tapos maganda din si Nicaragua, ayan, Peru, ayan, Venezuela, mga dapat nating abangan sa competition na to at marami pang iba. Sa ngayon, sila pa lang yung nakikita natin, pero unti-unti, lalo na bukas, makikita na natin dyan kasi gagalaw sila sa entablado eh, kung sino ang pasabog. Pero hindi ko alam kung ano talaga yung magiging eksena nila bukas doon sa stage para sa press con, kung magkakaroon ba ng mga event. Pero sabi nila ano daw eh, evening gown lang daw ang susuotin. So, yon. Ay nako, so tingnan natin kung paano aariba at magpapakilala ang pambato ng Pilipinas na si Philippines. So ngayon, ang tanong ng lahat, Miss Philippines, gusto nga ba talaga ni Mr. Nawat? Ayan. So from the beginning pa lang, talagang nandoon yung excitement sa pagkikita ni Miss Philippines at saka ni Mr. Nawat kasi hindi pa sila nagkikita. Pero Ahtisa Manalo naman, lagi naman siyang vocal na gusto niyang makita talaga in person si Mr. Nawat. Kaya yung first day, I think maganda naman yung impression ni Mr. Nawat kay Philippines. So yung first time meet nila, parang feeling ko natuwa naman si Mr. Nawat sa kanya at na-amaze naman sa ganda. So confirm ko yon kasi maraming beses niyang nakakasama si Miss Philippines. And then kahapon, ayan, may mga photo silang dalawa na lumalab na nilabas ng mga taga so, ano, press dito. And then Ayun, maliit lang kasi yung hotel. Nagkikita at nagkikita sila. Pero kasi eto yon, hindi ko lang alam yung eksaktong tumatakbo sa isip ni Mr. Nawat kung talaga bang gusto niya si Miss Philippines or inoobserbahan niya si Miss Philippines. For sure, inoobserbahan niya si Miss Philippines sa mga galawan neto, sa mga makikita niya day by day, and then tinitignan niya talaga kung si Miss Philippines ba ay consistent sa pagiging wow, di ba? Kasi yung first day talagang gulat talaga, talagang wow talaga, iba yung dating ni Ahtisa. And then, ayan, day by day, so umasa tayo na oobserbahan niya yan. So, ayun yung abangan natin. Malalaman natin yan sa dulo ng competition. Oo, kung gugustuhin niya ba si Miss Philippines. Ang balita ko, gusto daw niya maging Miss Universe Asia. <laughs> Charot. So, yun. So, tignan natin. Oho. And kasi, di ba si Mr. Nawat kasi ang may hawak ng ano eh, ng tawag dito, ng Asia. Oho. Siya yung pinaka, kumbaga, boss ng Miss Universe Asia. Oo. Kaya parang feeling ko, medyo matinding pag-o-observe ni Mr. Nawat ang ginagawa dito. Kung gusto niya si Miss Philippines at talagang magiging fair siya, for sure, pwede niyang ipanalo si Philippines at pwede din niyang gawing Miss Universe Asia. Pero kung alam mo yon, kung medyo may pagka-bitter siya kay Philippines, maaaring, alam mo yon, alam mo na, na pwede niyang pumili siya sa iba, yung mga ganon. Ganon lang naman yun eh. Kasi wala ka namang dahilan para tanggihan ng isang Ahtisa Manalo para maging isang reyna. Kasi maganda talaga ang Ahtisa. Pera na lang. Kung may napipisil ka talaga na gusto mong manalo sa competition na to. So yun talaga yung magiging dahilan para mawala sa eksena si Ahtisa kasi meron kang pinupush na iba. Like example, yun nangyari sa Miss Cosmo, di ba? Sa Miss Cosmo, kahit pa anong pakitang tumbling dyan ni Ahtisa, eh kung ang organization naman ay kaututan dila naman pala ay ang Indonesia, <laughs> eh di wala tayong magagawa, di ba? So, yon, ganun talaga. Kahit sabihin pa natin na dapat nandun siya sa top 5, dapat siya yung nanalo dito, ang pambato natin walang problema. Kasi kung ganda at galawan lang naman ang pag-uusapan, okay naman si Ahtisa talaga, lalo na in person. Pero kasi, depende yan sa organization. Kung ang organization ay walang nararamdaman na kahit ano at welcome talaga siya sa mga girls at ang ano niya dito ay obserbahan, Ganun ang mangyayari. Parang tansya ko naman kay Mr. Nawat ay ganun naman siya. So, kailangan makitaan ka niya ng pagiging queen, makitaan ka niya ng araw-araw na iba't ibang nakikita ng may wow ka talaga. So, yun talaga yung challenge dito. And then ako, yes, lagi ko sinasabi sa mga beauty queens natin, eto nasabi ko to kay Samantha Panlilio, Samantha Bernardo, at either Emma Tiglao. Hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo doon sa organization. Hayaan mo ang organization ang makadiscover sa'yo at makita nila kung ano ang meron ka. And I think ayun yung ginagawa ni Ahtisa na day by day, siguro yun talaga yung challenge sa kanya na parang dapat ma-impress mo yung mga taong nag-o-observe sa'yo. Hindi lang si Mr. Nawat, yung lahat kailangan sumang-ayon sa ganda mo, sumang-ayon sa kinikilos mo. And then, ayun, basta wala lang mga kahit anong nararamdaman tong mga to sa mga sarili nila, eh, mananalo't mananalo ka dyan. Si Veena ang isa sa mga pinakamatinding kalaban niya dyan kasi syempre, napapansin naman natin sa social media na sa tuwing mag-upload si Ahtisa, meron sila talagang tinatapat kay Ahtisa. So sa madaling salita, kinukumpit talaga nila si Ahtisa. At hanggang ngayon, hindi pa natin sila nakikitang magkasama, hindi pa natin sila nakikitang nag-uusap. Either siguro nag-usap at nag-hi and hello na sila sa iisang room kasi nang pang-abot naman silang dalawa. Siguro meron na silang batian na naganap, pero nandoon na, alam mo yun, hindi maiiwasan talaga na sandali lang muna. Lalo na sa part ng Thailand. Kasi para sa akin, syempre, marami silang kinukonsider dyan sa laban nila. Nandiyan na gusto nilang patunayan na si Veena ay isa talagang kadapat-dapat na reyna. Andiyan na gusto nilang patunayan na hindi sila nagkamali sa pagpili kay Veena. Andiyan din na gusto nilang patunayan na kaya nilang mag-produce ng reyna sa Miss Universe, di ba? Like example, yung tinatawag natin na ang TPN nakapag-produce ng Miss World. So, syempre, tatapatan niya ng universe na gusto din nila. Lalo na first time ni Mr. Nawat na hawakan ang Miss Universe Thailand. And then gusto niya tong masiguro na malakas talaga ang laban ng pinili niya. So, sa totoo lang guys, kung ako ang tatanungin mo, kung si Preu ang pinili nila, <laughs> parang feeling ko 100% na medyo nakakatakot sa laban kasi iba yung galawan ni Preu. Si Veena kasi medyo may pagka nag-hold back pa, ando doon na medyo may takot kang makikita sa kanya. Pero syempre, wish all the best para kay Veena dahil nakikita naman natin na planado naman sila sa mga strategy game nila. And then, ayun. So, I'm so excited dahil syempre dito talaga magkakaalaman Ang masaya lang dito, yung pambato natin, hindi kailangan na mangamba kasi alam mo yon, ang edge dito ni Ahtisa Manalo, yung well-experienced siya sa competition. I think yung mga na-experience niya noon, may natutunan na siya doon at bilang isang babae, so kumbaga parang woman na siya, alam niya na yung ginagawa niya, alam niya kung kailan siya papalo, yung ganon. Hindi naman kailangan yung laging araw-araw na hataw na hataw ka. Kasi yung ganda ni Ahtisa, given na yun. Kumbaga parang wala na tayo dong problema. Kaya niyang tapatan ang mga magaganda dyan. So nandoon na lang tayo sa ano ba ang ipapakita ni Ahtisa sa competition na to? Ano ba ang laban na gagawin niya? Ano ba yung gaano ba siya ka-prepared, di ba? So doon na lang sa part na lang na yon ang hihintayin natin kay Ahtisa. Pero tulad nga na sinabi ko, ako trust ako kay Ahtisa kasi nga sa mga na-experience niya sa mga iba't ibang klase ng pageant like Miss International, Miss Cosmo, lalo na sa Miss Cosmo, may malaking natutunan doon si Ahtisa. And parang feeling ko, ayun yung baon niya dito sa laban niya sa Miss Universe. Kumbaga parang mas buo na yung kumpiyansa niya, mas kaya niya nang paniwalaan ng 100% ang sarili niya. Yun ang laban na meron si Ahtisa na wala itong sila Bina. Kasi si Bina, sa totoo lang, nandoon pa lang siya sa trying her best na ma-mold ng maayos yung kanyang galing. Oho. So, yung parang kailangan ma-overcome niya yung takot eh. Pero kasi si Ahtisa parang na-overcome niya na yun eh. Nagawa ko na yan eh. Na-failed na ako noon eh. So, kumbaga parang nandito na ako na nakikita ko na kung ano ang kulang at ano yung mali, di ba? So, ako, doon ako sa kumpiyansa ako sa pambato natin and then yung proseso na gagawin niya. And I think kahit ayawan nila si Ahtisa or sabihin nila, nako, ganun ganon, at the end of the story, ando doon na hindi nila matatanggihan talaga ang merong ang isang Ahtisa Manalo. So yun naman ang nakikita ko. I think nakita na ni Mr. Nawat o yung kung sino man na nag-o-observe sa kanya na isa siya sa mga potential. Pero syempre dapat hindi niya ma-disappoint yung mga nag-o-observe sa kanya katulad ni Mr. Nawat. So I hope na sana talaga magustuhan siya at makita ang katangian ng isang Ahtisa Manalo ni Mr. Nawat at sa competition na to. For now, parang nakikita ko na nagbi-build sila ng maayos na relationship. Kumbaga, Unti-unti sila na parang getting to know each other, di ba? Kasi parang hindi pa sila ganun ka-close eh. Mararamdaman mo naman eh. Pero nandoon na parang unti-unti nilang nilalapit ang isa't isa sa mga sitwasyon, di ba? Kasi kahapon nga yun, meron na naman silang photos together. And then, syempre, ando doon na hindi naman natin matatanggi na talagang merong silang manok at yung manok nila ang gusto nilang manalo. So, hindi naman natin madideny yun at ayun ay normal sa competition na to. Lalo na involved kasi dyan si Mr. Nawat. Diba? So, yon. So, good luck syempre kay Thailand, good luck kay Philippines, at good luck sa atin lahat. So, keep going lang and keep praying para sa laban ni Maria Ahtisa Manalo dito sa competition ng Miss Universe. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.